MMDA, pinag-aaralan na paghatian ng mga nakamotor at nakabisikleta ang bike lane sa EDSA dahil hindi naman raw kasi madalas nagagamit ang naturang lane. Si Joshua Garcia sa report. Rise and Shine, Joshua.
Mahigit 3 taon ng polisiya ang bike lane sa kahabaan ng EDSA para sa mga nagbibisikleta, hindi sa mga motorista. Ito ang muling paglilinaw ng MMDA sa publiko. Ayon kay MMDA Acting Chairman Attorney Romando Artes, sa ngayon sisitahin at itataboy muna ang mga mahuhuling motoristang dadaan dito at bibigyan ng warning sa loob ng isang linggo.
Nag-common ground po tayo na one week, tatauhan lang namin, babantayan para ma-warn at ma-inform po yung mga tao kasi nga po medyo nakasanayan na na pumapasok dyan kahit na hindi dapat.
Ayon kay Artes, nasa higit 600 bisikleta ang naitatala nila kada araw na dumadaan sa EDSA northbound at 500 naman sa southbound. Habang nitong Hulyo, nasa 165,000 motorsiklo ang naitala nilang dumadaan sa EDSA araw-araw. Pinag-aaralan na rin nila kung posible ang shared o paghatian ng mga nakamotor at bisikleta ang bicycle lane dahil nga base sa kanilang datos, underutilized o hindi ito hustong nagagamit. Isusumite nila ang kanilang mga rekomendasyon upang mapagpasyahan ng Transportation Department. Binigyan diin pa ni Artes ang kahalagahan ng No Contact Apprehension Policy o NCAP sa mga kalsada dahil kulang ang enforcers para magbantay sa mga lansangan.
Kaya nga po, kailangan na namin maibalik yung NCAP dahil yan po yung tumutulong sa amin na idisiplina yung ating mga kababayan dahil kahit wala po silang nakikitang enforcers on the ground, pag alam nila po na pwede silang mahuli through CCTV cameras ay sumusunod po sila.
Giit ni Artes, kung sakaling hindi maibalik ang NCAP, kailangan nila ng dagdag na 7,000 enforcers para tumbasan ang nababantayan ng CCTV sa kalsada. Pero kung maibabalik naman ito, sasapat na ang 2,500 enforcers ngayon. Ayon naman sa I-ACT, patuloy ang operasyon ng kanilang mga tauhan sa panghuhuli ng mga motoristang lumalabag sa bike lane. Kinukumpiska nila ang mga lisensya dahil sa LTO mismo ang ticket na gamit nila. Samantala, pupulungin ng MMDA ang mga stakeholder at grupo ng bicycle at motorcycle riders sa August 29 para sa preliminary studies sa shared lane. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.